Yo, what's up mga tol? So labas lang tayo. May meetup tayo, nakabenta tayo ng custom hats. So rekta tayo ngayon sa may meeting place. Balitaan ko kayo. Actually kakauwi ko lang galing trabaho. Ginawa ko lang yung mga gawain sa bahay saglit. Tapos gumayak na ako pag uwi ni Mrs. para sa meetup na to. Yan, nakabenta ako ng custom hats mga tol. Yung Cleveland Browns sold na. Yan. Sobrang solid niyan. 350 lang. On the way na tayo, Star Mall mga tol. Dito na ako tol, Star Mall. Wait na lang natin yung meetup, yung ka-meetup natin. So, wala pa yung ka-meet natin, medyo matagal. Habang hinihintay natin, ayan, kwentuhan muna. Palagi ko sinasabi sa mga videos ko yan, na kung may trabaho kayo, kaya nag-aaral kayo, kaysa tumambay kayo pagkatas ng work o ng klase nyo, gumawa kayo ng sidehustle mga tol. Ayan, pagkaabalahan nyo yun, gumawa kayo ng small na business nyo, maliit na negosyo. Kahit di kayo marunong, doon na kayo matututo eh, sa proseso. Lagi kong tinuturo yun sa mga viewers ko. Yun, kaysa tumambay, mag-inom, pang negosyo nyo na lang yung pera nyo mga tol. Yun lang. Yun, done meet up na mga tol, uwi na tayo. Ay, bili pala tayo Angels. Papabili si Mrs. Bili tayo burger. Oh, cheeseburger. Uwi na. Ulan. Yo mga tol, nabutan na ako ng ulan, no? Pero ambon lang naman. Kaya goods lang. So yun, tapos na yung meetups natin. Pag uwi sa bahay, pahinga lang konti, kakain. Tapos siguro magla-live selling tayo, quick live lang, baka makadagit pa tayo ng benta. So yun, nakasold ako ng isang custom hats worth 350 pesos, 20 minutes ko lang minute up. Solid na rin, okay na rin pang extra mga tol. So yun lang ang sinasabi ko sa inyo palagi. Kaya nga nang sinabi ko kanina, imbis tumambay kayo, imbis makipag-inuman kayo, yung ambag nyo sa inuman, ipunin nyo na lang. Pang business nyo na lang. Magsimula kayo sa maliit lang na negosyo. So yun na lang. Yun, so kita-kits na lang mga tol ha. Mamaya magla-live tayo. Kain lang ako.
Hello. Tara na, kain na tayo. Uy, gutom na ako. A lot. Kain na ng masustansya. Yes. Yung mga tol, so magda-live selling na tayo. Ayan, nakapahinga na tayo. Maraming items dyan. May cups, may mga bagong t-shirts. So, time check, 9:40 na. So, magda-live selling muna tayo. Quick live lang, siguro 30 or 40 minutes. Tapos, tignan natin kung makakabenta tayo. Balita ko kayo mamaya pagtapos. Let's go. 350 talaga yan. Siguro ngayon kaya ko nang purutan ng konti yun. Bawasan natin. Flex ko. Sige, may oh, yours na to, Tol Jordan. Namamakyo si Tol Jordan ngayon. Bump bump na yan. Ito lagay mo lang nice. Yours na yan, bossing. Salamat. So ayan mga tol, tapos na ako mag-live. Nakapagligpit na ako. Ayan, may mga namain tayo konti. Saktuhan lang. Tapos ito yung mga items na natira. Tsaka ito. Ayan. So, ayan. Ito siguro baka next live pa ito makuha. Lalo tong Orioles. Mga solid items kasi medyo mabibigat. Pero solid naman kasi ang kung ano niyan, condition. Ayan, kung gusto nyo tong episode natin ng vlog na to mga bossing ha, huwag nyo kalimutan mag-like, i-share ito sa mga tropa nyo, at mag-subscribe or mag-follow na rin kayo. Etong mga gantong vlog dito ko na i-upload sa Facebook page natin. Tapos kung gusto nyo silipin naman yung mga contents na mas organized, doon na lang sa YouTube channel ko, The Side Hustle Thriftshop. Tsaka sa TikTok ko, i-follow nyo rin ako doon, The Side Hustle Thriftshop din. Tapos yun, titignan natin kung may meetup tayo mamaya. Time check, mag-11 na eh. Pero titignan natin kung may meetup na ira-rush. Kung wala, bukas na lang magpapaship tayo. Tapos yun, balitaan ko kayo mamaya. Yan, ito yung mga nag-mine, ito yung mga nabenta natin. Hindi pa officially nabenta kasi hindi pa bayad. Polo RL, Nike na t-shirt, Adidas to. Ayan, tapos Adidas na jacket. Bali ito, unofficially, nasold siya ng 350, 550, bali 750 ata ito. Ito, kay Utol Jordan Manayad. So ito, Timberland na pants. Asan na? Ayan, unofficially na-sold natin siya ng 150 kay Utol Jejo Granada. Ito kay Tol Ed, na-sold natin tong Adidas shorts na to ng 100 pesos. Tapos ito, sasuki natin kay Bossing Ramil Anda. Rumoxy siya ng Corduroy na Kings, 350. Ito i-ship natin. So, yan lang. Time check mga tol.
Alas 11 na pasado ng gabi. So may meet up tayo, nag-live tayo kanina. Nag-mine si Utol Jordan Banayad. So may meet up natin ngayon, rush. Kasi may lakad daw siya bukas ng umaga. So ayan, meet up natin ngayon. Yan, mamaya na lang mga tol. Ayan na. Ito yung oras mga tol. Papakita ko sa inyo. Ayan. 11:12. Ayan. Meet up natin ngayon. Sayang eh. Oh mga tol, meet up na tayo. Minsan talaga hindi maiwasan eh. Meet up ng ating gabi. This oras, no. So kasama yon kung hustler ka. Siyempre pag may negosyo ka, lalo kung nagsisimula ka pa lang, 24/7 ang labanan dyan eh. So yun. Yung mga tol, tapos na yung meet up, hindi na ako nakapagpa-picture. Hindi na natin nasama sa vlog kasi parehas nagmamadali. Yan, check nyo na lang yung page ni Utol Jordan Banayad. Ito, ang mga content niyan mga tol, eh, basketball. Tsaka nagla-live selling din yan, mga jackets, mga Jeff Hamilton. Yan, isa yan sa mga iniidolo ko dito sa SJDM pagdating sa live selling. Solid yan, solid items. Check nyo, Jordan Banayad lang malakas. So ayan, pauwi na ako mga tol. Mamaya na lang ulit. Yun, diba? Kanina live selling lang. Ngayon kumita na ako 700. 700 mga tol. Yan, di na masama, diba? 700 agad. So ayun mga tol, dito ko natatapusin yung vlog. So time check, yan, mag alas 12 na. Magpapak na lang ako ng orders kasi may shipment tayo bukas. Tapos ayun, tuloy ko na lang yung vlog na to bukas mga tol. Abangan nyo lang yung next na upload. Medyo malalim ng gabi, marami na natutulog. At yun, huwag nyo kalimutan mag-like, i-share to, at mag-follow na rin kayo. Yun, peace out.